Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, anim na miyembro ng C T G nagbalik loob sa pamahalaan sa Esperanza, Masbate. Kasong assault ng Q C P D laban kay V P Sara ibinasura ng Q C Prosecutor's Office. Driver ng pick-up truck lubhang nasugatan matapos sumalpok sa bus sa Cotabato.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Anim na miyembro ng Communist Terrorist Group o C T G mula sa Barangay Baras, Esperanza, Masbate ang boluntaryong sumuko sa mga otoridad nitong nakalipas na linggo. Nagresulta ito mula sa pinaigting na kampanya laban sa insurhensya ng Revitalized Police sa Barangay R P S B ng Masbate second Provincial Mobile Force Company. Kabilang sa mga sumuko ang isang aktibong kasapi ng C T G at limang miyembro ng Milisyang Bayan na nagsilbing runners at lookout sa ilalim ng pamumuno ni Rogelio Suson alias Kamanong. Isinuko rin nila ang isang improvised twelve gauge shotgun at mga bala. Agad silang inasikaso para sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E C L I P ng pamahalaan. Ayon kay Masbate P N P Provincial Director Police Colonel Jefferson Araujo, patuloy nilang isusulong ang kampanyang pangkapayapaan at makikipagtulungan sa mga lokal na pamahalaan upang matamo ang pangmatagalang kapayapaan at kaunlaran sa Masbate. Ibinasura ng Quezon City Prosecutor's Office ang reklamong assault na isinampa ng Quezon City Police District o Q C P D laban kay Vice President Sara Duterte kaugnay sa paglilipat ng hospital ng kanyang Chief of Staff noong nakaraang taon. Batay sa resolusyong pirmado ni City Prosecutor Bimar Barcelano at inilabas ngayong araw, idinismiss ang kaso dahil hindi sapat ang mga ebidensya para patunayan ang mga reklamo ni Police Lieutenant Colonel Van Jason Villamor na hepe ng Q C P D Medical and Dental Unit. Sa nasabing reklamo, inakusahan sina Duterte, kanyang Head of Security Detail na si Army Colonel Raymond Dante Lachica at ilan pa ng direct assault, disobedience to authority at grave coercion habang inililipat si Zuleika Lopez sa Saint Luke's Medical Center noong November twenty-three, twenty twenty-four. Naglabas din noon ng video ang P N P bilang ebidensya sa sinasabing pananakit. Wala pang pahayag ang Q C P D at kampo ng Vice Presidente tungkol sa desisyon. Lubhang nasugatan ng isang driver ng pick-up truck matapos itong sumalpok sa isang pampasaherong bus sa boundary ng Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte at Pigkawayan, Cotabato kahapon ng umaga. Ayon sa investigasyon, binabaybay ng parehong sasakyan ang highway sa magkahiwalay na direksyon bago mangyari ang aksidente. Sa lakas ng impact ng banggaan ay nawasak pa ang harapang bahagi ng dalawang sasakyan. Agad namang isinugod sa pagamutan ang hindi patukoy na driver ng pick-up truck para sa agarang lunas. Patuloy naman ang ginagawang investigasyon ng kapulisan at kung sino ang pananagutin sa naturang aksidente. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.